What's up? Another day, another video. Dito lang yan sa Catanauan, Quezon. Samahan niyo kami dito lang sa Casa Joros Beach and Resort. At ayun na nga, sinundo na kami ng anak ng may-ari na sobrang bait ni Kuya. Ang gwapo pa. Pati naman itong kaibigan kong itong naka-white na car.
Go.
Hello! Welcome po sa Casa Joros Beach Resort. Casa Joros Beach Resort is located at Barangay Tuhian, Catanauan, Quezon. Ito po ay pagmamay-ari po ng Mendanilla family.
Pagkarating na pagkarating nga namin ay aba, nakahanda ng aming lunch. Kasabay nga namin kumain ito, mga anak ng may-ari na sobrang bait. Tsaka yan naka-brown na yan, ay nako, si Sir Gerald. Ang bait niyan, gwapo rin. Ang daming pagkain at ang sasarap, promise.
We have 20 rooms, air-conditioned rooms and fan rooms po. Meron po kaming mga couple rooms and family rooms. Meron din kaming mga rooms na good for team building, na good for 30 to 35 pax. Bale, pwede niyo po kaming i-message or PM sa amin pong Facebook page, Casa Joros Mendanilla Resort. Mga ino-offer din po kaming food dito. Meron po kaming food truck and meron po kaming convenience store na open naman po sila from 7 a.m. to 9 p.m.
Hapdi na gumagapos sa aking kamay. Ngayong wala ka na, di na makangiti. Wala na akong katabi at mag-isa na lang nauuwi. Di na maghahanap pa ng iba, puro takot at kaba. Bakit iniwan mo akong bigla? Hinding hindi ako makabitaw kahit iba na iyong kasayaw. Kung merong mang kulay na natira sa bahagharing daan, bughaw na wala nang ikaw.
Maraming salamat po and antayin po namin kayo.
Excited na nga kaming maligo, kaya naman eh, naggayak-gayak na kami ng aming pangligo or pang OOTD na pang swimming. Eh, pinagmamalaki din nila ang kanilang infinity pool. Bali, dalawa yung pool nila. Meron sa side sa left and meron din sa may right. Malaki din yung kanilang pool dito at hanggang leeg. Kaya naman eh, mag enjoy ka talaga dito habang nakatanaw ka sa may dagat. Wala din problema sa mga cottage kasi ang dami nilang cottage dito. Meron din mga upuan, then meron din umbrella. Kung gusto mo na sosyal, meron din siya.
Kung mapapansin mo, ay aba, ang ganda, para ka nasa ibang lugar at ano ba yan? Nagkakadabuhol-buhol ang aking dila. Sorry naman. Instagrammable, ika nga, di ba? Perfect na perfect kahit anong view mo rito. Kahit saan ka mag-side-side dyan, ay, ang perfect ng background mo. Ba't may dumaan sa akin? Ang bastos naman nun. Sorry. Talaga naman kapansin-pansin at ka-attract-attract at kaaya-aya itong infinity pool nila kasi ang sarap at ang ganda pagmasdan ng dagat na to. Maya't maya din ang linis ni Kuya sa pool. Para sure na talaga nang mamalinis at mag enjoy talaga tayo sa panliligo dito sa pool na to. Kanya-kanya nga naman na video at selfie ng aming mga kasama tulad nito. May paimot-imot pa si Kuya.
Alam mong muntik nang sumuko ang puso ko
Feeling broken. Sakto-sakto naman sa kanya to dahil mukhang iniwan siya na kanya jowa.
sa paulit-ulit na mga traumang nakwento ko sa iyo. Ngunit sabi mo hindi delikado, at ba't ngayon umiiyak na naman ako? At ramdam ko na parang mas malala ang bawat hapdi na gumagapos sa aking kamay. Ngayong wala ka na, di na makangiti. Wala na akong katabi at mag-isa na lang nauuwi. Di na maghahanap pa ng iba, puro takot at kaba. Bakit iniwan mo akong bigla? Hinding hindi ako makabitaw kahit iba na iyong kasayaw. Kung merong mang kulay na natira sa bahagharing daan, bughaw na wala nang ikaw.
Gabi na nga, kaya naman ay tinawag na kami para mag-dinner. At may pagdating namin dito sa may table ay aba, nakahanda na ang mga pagkain. Andito naman yung favorite kong pork chop. Ang sarap. Actually, ako nakaubos. Tsaka nung ano, tuna. Tapos binaon ko sa room, yung ano, isda. Ramdam na ramdam mo talaga yung katahimikan dito sa resort na to dahil hindi siya masyadong crowded yung pagpunta namin dito. O siya, galit-galit muna kami ha at kakain.
Oo, para wala ka ano. Abutin tayo maghapon dito ay. Magkakakulay. 2, 3, 4, 5. Magkakakulay. Oh, magkakakulay. Oh, 1, 2, 3. Oy!
Ate, lapit ka, lapit.
Isa lang muna. Ah, isa lang.
Makuha muna doon.
Ikot, ikot. Mabilis, ah. Naging paunahan pagkatapos.
Trial pala naman eh.
Oh, eh.
Sa may-ari po ng Casa Joros Beach and Resort, sa mga staff, sa mga nag-prepare ng food namin, maraming marami pong salamat sa inyong lahat. Sana po makabalik po kami. Maraming po salamat. God bless po.